Tunnel sa Gaza, tuluyan ang pinasok, ipinakita ang itsura at loob nito at paano nabubuhay ang mga Hamas sa loob ng tunnel. Sinasabi din na matalino ang isip ng mga Hamas kung saan sila maglalagay o maghuhukay ng isang tunnel. Sa ngayon kapatid, pinasok na ng mga militar ang isang tunnel sa ilalim ng Al Shifa Hospital sa Gaza, kung saan ayon sa mga nakatuklas ng tunnel ay matalino mag-isip ang mga Hamas. Bakit? Alam ng Hamas na hindi gagalawin o bobombahin ang isang ospital na puno ng mga sibilyan, kaya naman ang naisip ng mga ito ay magtayo ng isang tunnel sa ilalim ng Al Shifa Hospital. Bukod sa safe sila dito, agad silang makakakuha ng gamot para sa kanilang mga kasamahang nasugatan sa gera. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. Sa loob ng tunnel makikita ang malawak na daan kung saan maaaring makatakbo ang isang tao. Ganon siya kaluwag. Sa loob ng tunnel na ito, makikita ang isa pang daanan papalabas ng ospital. Tama ka, may daanan ito papasok at papalabas ng ospital. May sukat na three hundred meters ang tunnel. Alam mo ba kapatid, na hindi ito ordinaryong tunnel na alam natin dahil ang tunnel na ito ay may sariling C R na maganda ang pagkakagawa, mga kwarto na maaaring tulugan ng mga Hamas at isang meeting room kung saan dito nagaganap ang mga pag-uusap sa lahat ng pag-atake ng Hamas. Makikita din sa loob ng tunnel ang maliit na kusina na ginagamit para mag-prepare ng kakainin ng mga Hamas. Makikita din ang samot-saring mga wires. Ito ang dahilan kaya't may kuryente sa loob ng tunnel at may koneksyon ang bawat isa sa kanila. Hindi lang yan kapatid, dahil ang ibang mga kwarto sa loob ng tunnel ay de-aircon pa. Alam naman natin na mainit sa ilalim ng lupa, kaya't naisip ng mga Hamas na maglagay ng aircon sa mga kwarto. Ito ay isang split type na aircon at ang pinakamakina nito ay nasa loob mismo ng ospital.
Sinasabi din na ang tunnel na ito ay may lawak na three hundred meters at ito ay nasa ilalim ng building ng Al Shifa Hospital. Makikita din dito ang mga fuse box at lahat ng kuryente na makikita sa loob ng tunnel ay nagmumula sa ospital. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, ospital ang nagpo-provide ng kuryente sa tunnel. Ayon pa dito na ang pader na makikita sa loob ng tunnel ay gawa sa isang matibay na konkreto at ang pagkakagawa ng tunnel ay special technique ng mga Hamas. Ang tunnel na ito na makikita sa ilalim ng ospital ng Al Shifa ay isa lamang maliit na tunnel papunta sa isang mas malaking tunnel. May mga lagusan dito na sadyang hinarangan o tinabunan ng mga Hamas para iligaw ang militar papunta sa maling daan. May mga tunnel din dito na ginagamitan pa ng maliit na elevator paakyat at paibaba ng tunnel para ito sa mabilis na responde nila sa kanilang mga kabaro. Mula sa ospital ng Al Shifa, makikita muli ang isa pang tunnel kung saan dito naman ginagawa ang mga pag-atake sa mga militar. Dito kinukuha ang mga baril, granada, missile na gagamitin nila sa pag-atake sa militar ng Israel. Ang mga tunnel na ginawa ng Hamas ay tinatawag ding Underground City of Gaza dahil sa napakalawak at napakadaming tunnel dito. Sa ngayon kapatid, tigil putukan muna ang Hamas at Israel kung saan ang iba sa mga hostage ng Hamas ay pinakawala na at apat na araw na tigil putukan. Breaking news mga kapatid, ang Hamas ay nakipag-deal sa Israel kung saan nakiusap ang Hamas ng tigil putukan o ceasefire. Kapalit nito ang buhay ng mga hostage na hawak nila.
השלמנו עכשיו את החזרת ראשוני חטופינו.
Bukod dyan kapatid, ang Hamas ay nakiusap din na palayain ang mga Palestinian na nakakulong sa Israel at apat na araw na tigil putukan. Yan ang napagkasunduan ng Israel government at militanteng grupong Hamas. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. Sa suma total, tinatayang higit two hundred forty hostage ang hawak ngayon ng Hamas. Dinukot nila ang mga ito matapos sumugod ng Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Bata, matanda, lalaki, babae ay kanilang dinukot upang maging panangga kapag dumating ang oras ng kagipitan o pagkatalo.
Ang tigil putukan naman ay magaganap sa loob ng twenty-four oras. Ito rin ang unang pagkakataon na magsasagawa ng ceasefire ang dalawang grupo mula noong magsimula ang gera. Ayon dito, napapakawalan ng Hamas ang mga kababaihan at bata. Bukod dyan, kada isang araw ng ceasefire ay magre-release ang Hamas ng sampung tao kada araw na walang putukan. Sa ngayon kapatid, meron ng apat na sibilyan ang nailabas sa Gaza at sila ay mga U S citizen at dalawang Israeli. Ayon pa sa mga Hamas na magre-release sila ng twenty-five pang hostage, thirteen Israelis at twelve Thai national. Nagkasundo naman ang Israel at Hamas kung saan ang proseso ng pagpapalaya ay lumalakad na. Sa ngayon kapatid, tinatayang nasa fourteen thousand five hundred thirty-two na, kabilang na ang six thousand na mga kabataan at four thousand na mga kababaihan ang pumanaw dahil sa gera na ito. At kapag nagpatuloy pa ang sigalot sa magkabilang panig, may posibilidad pang tumaas ang bilang ng mga ito. Buti na lang nagkaroon ng ceasefire ang dalawang panig at sana kapatid magtuloy-tuloy na ang tigil putukan dahil napakadaming sibilyan ang nadadamay. So kapatid, hanggang dito na lang muna tayo. Hayaan nyo, sa mga susunod na araw ay muli ko kayong i-update patungkol sa nangyayari sa Gaza.